Muli na naman nating pag-usapan ang update sa digmaang Israel at Hamas. Kaya naman, kung bago ka pa lang napadpad sa aking channel, isubscribe mo na yan para lagi kang updated sa mga future uploads na kagaya nito. Sa panahon ng operasyon ng Israeli Special Forces sa isang underground tunnel sa Gaza, si Wissam Farhat, ang commander ng Hamas, Shujaiya Battalion ay na-neutralize. Ayon sa Israeli Defense Forces, natuklasan nila ang mga pampasabog sa loob ng tunnel at determinado na alisin ang mga mid-level commander upang sirain ang infrastruktura militar ng Hamas bilang karagdagan sa pagtarget sa mga pinuno ng organisasyon. Ang Israeli Ground Forces ay kumikilos pa rin sa timog at ang estratehikong hakbang na ito ay nagpapahirap para sa Hamas na salakayin sila. Ang opensiba ay umabot sa lahat ng lugar ng strip. Ayon sa tagapagsalita ng militar na sinira nito ang isang kumander ng isang batalyon ng Hamas at may mahigit na 10,000 pag-atake. Nangako ang Israeli Army na panatilihin ang opensiba nito sa Southern Gaza sa parehong intensity kagaya ng ginawa nito sa Northern Gaza kung saan nagpapatuloy pa rin ang labanan at kinumpirma noong linggo na pinalawak nito ang ground offensive sa lugar na iyon. Ayon kay IDF Chief of Staff Lieutenant General Herzi Halevi, napaslang nila ang batalyon commander ng Hamas, mga company commander at maraming agents at kinakausap ang mga sundalo sa dibisyon ng Gaza sa katimugang Israel sa katimugang Gaza Strip. Sinimulan nila ang parehong opensiba kahapon ng umaga at ito ay hindi gaanong mas malakas kaysa sa mga operasyon sa hilaga ng Gaza at ang mga resulta ay nakaharap nila ang mga komander ng Hamas. Si Halevi ay nakipagpulong sa Israel Defense Forces sa lahat ng dako at ipinangako na mapanatili ng Israeli Army ang opensiba nito sa timog at hilagang Gaza. Makakaharap ng mga komander ng Hamas ang Israeli Defense Forces sa lahat ng dako. Ang IDF ay may kakayahan na gumana sa pinakakomprehensibong paraan at tulad ng ginawa nila ng malakas at komprehensibo sa hilaga ng Gaza Strip at ganon din sa timog ng Gaza Strip.
Ipinaliwanag niya na ang labanan ay patuloy pa rin. Ipinagpatuloy niya ang mga pagpapalalim ng mga nagawa sa Hilaga. Gumamit ng robot, pinasabog ng 167th Division ng Israeli military ang pinakamalaking tunnel na binuo sa ilalim ng lupa sa isang kamakailang operasyon laban sa Hamas sa Gaza. Binibigyan diin ng insidenteng ito ang paggamit ng makabagong pakikidigma at makabagong teknolohiya sa patuloy na pakikibaka sa pagitan ng Israel at Palestina na may malalayong kahihinatnan para sa lugar at sa buong mundo. Ang mga lagusan ay umaabot ng daan-daang kilometro sa ilalim ng Gaza at naging isang mahalagang pinagmumulan ng pag-aalala para sa gobyerno ng Israel. Habang ang mga Israeli ay nagdiriwang ng isang malaking panalo, ang pagbagsak ng base ng Hamas sa ilalim ng lupa ay nagtataglay ng katanungan sa pagiging kapaki-pakinabang ng makabagong teknolohiya sa konteksto ng modern warfare. Dahil ang matagal na labanan ng Israeli at Palestinian ay nakabihag sa buong komunidad. Ang balita ng pagbagsak ng underground base ay nakakuha ng malaking interes mula sa mga individual sa buong mundo. Dahil nagdadala ito ng mga moral at etikal na alalahanin tungkol sa paggamit ng mga high-tech na armas sa warfare. Ang paggamit ng mga robot sa labanan ay nakakaintriga din paksa. Marami ang nababahala tungkol sa kinabukasan ng teknolohiya at modern warfare sa liwanag ng desisyon ng militar ng Israel na gumamit ng mga robot sa kanilang pagsira sa tunnel ng Hamas. Maaari mo bang sabihin sa akin kung paano tayo napunta sa tunnel na ito at ang kasaysayan ng pagtatayo nito? Ang pagbagsak ng base ng tunnel ay lubhang nakakaapekto sa rehiyon at sa mundo na may isang moske na nangangako ng paghihiganti laban sa Israel. Ang mga tensyon sa pagitan ng dalawang panig ay tiyak na tataas. Ang ilang pag-aalala na ang pagtatrabaho ng mga robot at iba pang anyo ng modernong teknolohiya sa labanan ay maaaring humantong sa mga inosenteng pagkamatay o magkaroon ng negatibong epekto sa kapaligiran. Higit pa rito, ang mga bansa o pangkat na may mas advanced na teknolohiya ay maaaring makita ang kanilang sarili sa isang madiskarteng advantage kapag gumagamit ng mga robot sa pakikipaglaban. Ang pag-deploy ng mga robot upang maging sanhi ng pagbagsak ng base sa ilalim ng lupa ay nagdudulot ng liwanag sa lumalaking papel ng teknolohiya sa modern warfare at ang kahalagahan ng pag-iisip ng mga bansa tungkol sa moral at etikal na mga kahihinatnan ng paglahok na ito.
Parehong nagtayo ang Hamas at Israel ng malalawak na network ng mga koridor sa ilalim ng lupa sa Gaza Strip na naging pinagmulan ng pagtatalo sa loob ng maraming taon upang magpuslit ng mga supply at armas sa mga sorpresang pag-atake at protektahan ang mga mandirigma nito mula sa mga bomba ng Israel. Ang grupong Islamista na namamahala sa Gaza Strip, ang Hamas ay gumawa ng mga lagusan. Ang Israel ay nagsagawa ng maraming pagsisikap militar upang gibain ang mga tunnel na sinimulang itayo ng Hamas noong unang bahagi ng taong 2000 at nagpatuloy mula noon. Ang mga lagusan ay umaabot ng daan-daang kilometro sa ilalim ng Gaza at naging pinagmumulan ng pagkabalisa para sa Israel. Kapwa ang Hamas at Israel ay naglaan ng maraming oras at pagsisikap sa paggawa ng mga lagusan. Nahanap at sinira ng militar ng Israel ang mga tunnel gamit ang malawak na hanay ng mga diskarte kabilang ang pag-deploy ng mga robot at mga kagamitang pampasabog. Ang pinakamalaking tunnel base na itinayo ay pinabagsak at winasak ng Israeli 162nd Division. Gayunpaman, isang alalahanin ang pangmatagalang bisa ng naturang mga pagsisikap na isang palaging paalala ng komplikadong geopolitical na alalahanin na nangyayari sa rehiyon at ang patuloy na paghaharap sa pagitan ng Israel at Hamas ay ang pagbuo at demolition ng mga tunnel sa Gaza Strip gamit ang cutting-edge equipment mula sa mga engineer ng Israeli Army. Ang tunnel ay nahukay sa ilalim ng isang ospital at ang mga tropang militar ng Israel ay walang tigil na nagtatrabaho upang mahanap at sirain ang malawak na network ng mga tunnel na ginawa ng Hamas sa nakalipas na dekada. Isang malaking tagumpay sa kanilang mga pagsisikap ang isang kombinasyon ng mga sopistikadong robotics at mga pampasabog ay ginamit upang matukoy ang lagusan. Ginamit ng Israeli Army ang mga tool na ito upang mahanap at sirain ang mga tunnel ng Hamas na maaaring daan-daang kilometro ang haba at nakabaon sa ilalim ng lupa. Sa kabila ng tagumpay ng paggamit ng mga robot at iba pang makabagong teknolohiya para hanapin at wasakin ang mga lagusan, ay mayroon pa ring mga balakid na dapat malampasan. Ang pag-atake sa Gaza Tunnel Complex ay isang nakakalito at mapanganib na pamamaraan. Kahit na ang Israeli Army ay nakakuha ng malaking panalo sa mga tunnel discovery at demolition. Ang Hamas ay malamang na patuloy na magtatayo at gagamit ng mga lagusan upang hampasin ang mga target ng Israel kung kailan bumagsak ang lagusan ng maraming salik na nakakaimpluwensya sa desisyon na sirain ang tunnel ng Hamas. Ang isang pangunahing elemento ay ang daan-daang kilometro ng mga tunnel na hinukay ng Hamas sa ilalim ng Gaza upang mag-imbak ng mga bala, gasolina at iba pang mga supply.
Bukod pa rito, nagawang kidnapin ng mga militante ng Hamas ang mga sundalong Israeli at naglunsad ng mga pangmatagalang sorpresang pag-atake sa pamamagitan ng mga tunnel. Mayroong ilang mga pakinabang sa pagbagsak ng mga lagusan sa kabila ng mga panganib. Ang mga militanteng Hamas na nagsasamantala sa mga lagusan para sa pag-atake at pag-iimbak ng armas ay nababahala. Pagkatapos nito ay naging mas mahirap para sa Hamas na ipagpatuloy ang kampanyang militar nito laban sa Israel sa pamamagitan ng pagharang sa mga pangkat ng kakayahang maghatid at maglagay muli ng mga fighter nito. Bukod pa rito, sa pamamagitan ng pagsabog sa lagusan, nilinaw ng Israel sa Hamas na handa itong kumilos ng may pag-aalinlangan upang mapangalagaan ang mga naninirahan dito at matiyak ang mga hangganan nito para sa kaligtasan ng Israel at ng mga mamamayan nito. Kinakailangan na ibagsak ang mga lagusan kahit na ito ay isang masakit na desisyon hanggang saan. Gumagamit ba ang operasyon ng mga robot sa isang kamakailang operasyon? Ang Israeli 162nd Division ay gumamit ng mga robot upang gibain ang pinakamalaking pasilidad sa ilalim ng lupa na ginawa ng Hamas sa Gaza, upang hanapin at sirain ang mga tunnel nang hindi naglalagay sa panganib na ang buhay ng tao. Ang mga robot ay gumanap ng isang mahalagang papel sa operasyong ito. Ang mga robot ay sapat na bingi upang mag-navigate sa komplikadong sistema ng tunnel at magpasabog ng mga bomba sa mga pangunahing punto nang hindi nagdadala ng tropa sa loob ng mga lagusan. Nagawa ng mga puwersang Israeli na buwagin sila mula sa isang ligtas na distansya, isang malaking hakbang pasulong sa teknolohiya ng militar. Ang pag-deploy ng mga robot sa operasyon ay nagpapakita ng mga posibilidad ng paggamit ng mga robot sa labanan gamit ang maliliit na sensor at espasyo, at ang mga kamera ay maaaring galugarin ang mga lagusan at makakita ng mga panganib. Ang mga robot ay may iba't ibang mga pakinabang sa pamamaraang ito. Ang mga robot ay maaaring mag-navigate sa mga komplikadong network ng tubo, kung saan ang mga tao ay makikitang mapanganib o mapaghamon. Pangalawa, hindi tulad ng mga tao, ay kayang hawakan ng mga robot ang mga mapanganib na paghuli. Ang mga robot ay maaaring gumana ng walang tigil na ginagawa silang perpekto para sa mga pangmatagalang gawain. Kapwa partido at sa buong mundo, nakuha ng komunidad ang atensyon sa biglaang pagbagsak ng pinakamalaking tunnel base na itinayo ng Hamas. Pinuna ng Hamas ang pagsalakay ng Israel at paglabag sa internasyonal na batas pagkatapos ng pagkatalo. Sinasabi ng Israel na pinoprotektahan lamang nito ang mga mamamayan nito mula sa tunnel network.
Maraming salamat po sa umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video ay pindutin lamang po ang like at mag-subscribe. Pindutin na rin ang super thanks bilang suporta sa aking walang tigil na pagsisikap para maihatid sa inyo ang mga makabuluhang impormasyon. At magkomento kung ano sa inyong palagay. Ang paggamit ba ng robot ng Israeli Army ay isang kaduwagan o nagpapakita lamang na ang Israeli Army ng patunay na ang Israel ay isa sa pinakamalakas na militar sa buong mundo? Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.